Noong papaalis pa lang ako ng Pilipinas, ang isip ko talaga, hindi ako magtagal sa ibang bansa, mag-ipon lang ako ng pera para ipangpuhonan sa negosyo. Yung nandito na ako, nag-focus talaga ako sa plano na mag-ipon lang para pangpuhonan, kaya nagtitipid ako, at saka umiiwas sa mga happenings. Kaso ang iniwan ko sa Pilipinas ang salot, panay kinakapos sa budget, hindi marunong magtipid, padalhan ng malaking pera kulang pa rin. Minsan magsinungaling pa, sabi ng salot hinika daw siya, ang mahal ng gamot, tag 1K ang isang piraso. Yung pinapatanong ko sa kamag-anak namin doon sa pharmacy kung magkano ang gamot na yon, tag 12 pesos lang pala ang isang piraso.
Ginigosyo pa ako, ang laki pa ng tubo, may ginawa pang ibang klaseng pagsisinungaling ang iniwan ko sa Pilipinas na salot, sabi niya ipaayos niya ang dingding ng bahay kasi marupok na, pinadalhan ko agad ng pera, pagbakasyon ko walang nabago sa dingding ganun pa rin, isip ko pagpalaging ganito.
Kahit siguro dito na ako sa ibang bansa tatanda sa pagpanarbaho walang mangyari. Pag ganyan kasalot ang iniwan natin sa Pilipinas, masayang lang ang pagod at pagtitiis natin dito sa ibang bansa. Dapat ang isukli sa pagpakahirap natin dito kabutihan, ang ginawa kabulastugan man. Kaya yan ang dahilan kung bakit umabot ako ng 24 years dito sa pagpanarbaho. Hindi ko agad nagawa ang pangarap ko sa buhay. Mahirap mang ibang bansa tayo tapos ang iniwan natin sa Pilipinas sila pa mismo kakana sa atin, hahay buhay OFW talaga, pag mapabayaan ang mga mali na gawain kat tulad nitong nangyari sa akin. At pag hindi maagapan agad ang mali na gawain, sigurado hindi talaga matupad ang pangarap, kaya maraming mga OFW na katulad ko, huminto na lang sa pagpanarbaho sa ibang bansa. Ganun pa rin ang buhay sa dati, yung iba lumala pa. Kaya yung mga iniwan namin sa Pilipinas, dapat sumuporta kayo. Masarap mabuhay sa mundo ng may pera, wag yung dahil ngayon nasa ibang bansa ang mahal ninyo sa buhay may pera kayo. Paghinto na bilang OFW babalik din ang buhay ninyo sa dating wala. Maraming ganyan. Kaya mag-isip-isip, wag yung ngayon lang isipin mo. Isali mo pag-isip ang bukas, at isali mo pag-isip ang darating na mga taon. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, at may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaonting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat, mabuhay at bye bye.